Part 2.
Ayan guys, luto siya ng
Toothfish. Tuna.
Fish daw. May itlog. Fish na may itlog. Oh, tatlong araw yan ha.
Sardinas na may itlog. Ay, hindi pala to sardinas.
Oo, sige. Okay. Ba, ano mo muna?
Hindi para maano yung itlog.
Eh.
I-set aside.
Guys, set aside daw muna. Ah, tapos?
Set aside, set aside yung may papaano yun. <laughs>
Oo. <laughs> Ano?
Mag-white muna ng 5 minutes.
Tapos, ang kamay, mabaho yan ng ano. Oh.
Yeah.
Nagsabon ka ba ng ano? Ayan, oh, may sabon na pang ano. Yung luto mo.
Hahaluin ko muna siya. Kahit pa paano.
Ayan na.
Cook, nagdikit-dikit na sila.
Nadikit na. Tapos yan, sa Indian, lagyan mo ng ano, ng sibuyas dahon, dekorasyon.
Ng sibuyas dahon? Ay, ilalagay ko muna sa ano.